Sacrifice ang inaabot namin dito. Kaya ito lang naman alam namin hanap buhay, magbubukid, wala nang iba. Hmm. Kaya sabi ko sa mga anak ko, wala to, tiyaga-tiyaga tayo, okay. Ate magawa mga anak. Eh, kaysa naman tagagawa tayo ng masama.
Nandito ka ba kagabi? Kaya doon ka chairman.
Ito, yung mga bakal, mga tanso, iniipon namin. Para, para mga ilang buwan, bibenta na para may pambiling kape, bigas, bakal. Yan, iniipon namin yan. Yan.
Ayaw pa nga hawakan ng
Di ba ang, di ba sabi ni Cornel Macapagal nung araw na lahat ng bakanteng lupa na kayong mahirap, pasukin nyo. Magpaalam kayo sa chairman kung papayag at taniman nyo para makinabangan nyo mahirap. Yun naman ang sinabi ni Cornel Macapagal doon, di ba? Kaya nandito naman kami noon. Dito ako namatayan ng asawa, mga apo. Matagal na kami dito. Basta pumasok ako dito, tanda-tanda ko, two thousand six. Una ako nagtanim ng gulay dito. Uh, alugbati, talong, saluyot. Four hectares yung tinataniman ko. Eh, ito nga, halos hindi ko na makaya kaya may edad na rin ako. Magsaka ang punta ko talaga ito, hindi magtanim ng bahay. Gawa ng dumami rin yung bahay ko. Dahil yung mga anak ko rin, hindi maliliit pa yung mga dito sila yan, mga yan. Eh, nagpamilya sila, siyempre. Ginawaan ko sila ng barong-barong lang para may bukod sila sa akin kasi may mga pamilya na rin sila eh. Mahirap naman kung sama-sama pa sa akin. Kaya bawat sa kanila, meron lagyan ko ng tahanan. Mahirap naman kung magsama-sama kami sa bubong lang. Eh, may mga anak na, may mga asawa na rin. Kaya binigyan ko sila ng tirahan nila. Si Bunso, ito na rin. Pinagawa ko ito, pinagawa kami dalawa.
Panibagong pagsikap, isang, isang kita sa taniman, ito ang nagawa. Alam naman, nandito kami naghahanap buhay, okay pa. Demolish lang na bagi, bigla nagdemolisan. Mga bahay daw. Pero yung taniman, hindi ko alam, iba naman yata yung taniman daw. O basta yung mga bahay tanggalin. Eh, nakiusap kami ni chairman noon, ni Bunso, sabi niya, pwede naman magtanim, pero ibang taniman lang. Yun, ang pinapalain ko lang, lalabas lang yung punan ba? Bago kami matanggal dito. Ah, hindi kami nakaprepara.
Yung dagat na dumadapo dyan pa.
Mm-hmm. Pero, paggabi lang paggabi. Gusto ko man lang sana, pag hindi pa kailangan, total, kaya ko pa naman magtanim, pabayaan muna ako para makabawi-bawi man lang. Kung kailangan, total, eh, wala pa naman yung project, eh, hayaan muna ako mag, magtanim-tanim. Total, hindi naman ako nag-istorbo. Ewan ko kung anong project ito, narinig ko yata yung gagawin daw power yung ilaw, eh, ano ba yun? Eh, hindi ko maintindihan eh.
Bilang ang Manila, no? Madaming mata na nasa Manila bilang capital. Uh, malaking project to. Uh, support, in fact, supported to, no, ng World Bank tsaka yung uh, Asian Infrastructure Investment Bank. So yung concept ng waste to energy, yung tinutukoy natin, uh, thermal waste to energy. Uh, usually ito yung mga malalaking mga facility, mga uh, technology na nagsusunog ng basura. Tapos mula sa proseso na yon, nagiging energy, nagiging kuryente. Yung nakita naming trend, no, sa Gaia, uh, napapansin namin, so parang yung market, yung mga kumpanya ng waste to energy, parang pumupunta na sila sa mga Asian countries, no, na una, less stringent yung mga batas, yung mga protections dito sa mga, kung ano yung mga chemicals, mga products na lumalabas dito. At uh, pangalawa, yung uh, democratic indicators na practice ng democracy, mas uh, may uh, mas may militarization, mas may democratic backsliding, mas mas uh, uh, mahirap ma-uphold yung mga rights natin, mga rights ng communities.
Hindi nila alam na si Upper Smokey Mountain is nag-develop, ang daming mga halaman po, ang daming pong napapagkakitaan po ng mga gulay po at nakakapag-import po. Ayun nga po, in twenty twenty-two, nagulat na lang kami, nag-announce si chairman na lahat daw ng resident ng Upper Smokey Mountain is pumunta po sa covered court. Tapos in-explain po ni chairman, si Upper Smokey Mountain ay kailangan po talaga na alisin, alisin na yung mga tao kasi gagawin daw po condominium. Ayan po ang unang pangako po sa amin na bibigyan po kami, ang offer po sa amin financial assistant is sixty thousand. Bibigyan po daw po kami sixty thousand para pang rent ng bahay after daw po ng project ng, ng condominium is lilipat din daw kami rito. Mangungupahan daw po muna kami. Ayun po ang sabi. And then, ayun po, may mga kahit pa paano nagpagiba, naniwala na ano, nagkampante. Tapos yung pangalawang meeting po namin, doon na po kami nagulat na ang sabi sa amin na may may-ari daw po neto na kailangan na daw po ng may-ari. Sa, sa isip-isip naman po namin na resident ng Upper Smokey Mountain, nasaan yung unang meeting namin na pinag-usapan?
Siyempre, pag sinabi mong Tondo, talagang mukha lagi ng kahirapan, hindi lamang ng Maynila, pati ng buong Pilipinas. Kaya kapag naiisip yung Smokey Mountain, ay nakatatak pa rin sa tao na tambakan ito ng basura. Pero lagi kong sinasabi sa kanila, hindi na ito ganon katulad nung dati, nung nineteen nineties. Yung kasalukuyang kalagayan sa Smokey Mountain, patuloy pa rin yung laban nila sa paninirahan dahil nga balak silang uh, i-demolish dyan. Pangunahin na nagpa, uh, may proyekto kasi dyan, yung Manila L G U, M I E C, Manila Integrated Environment Corporation, na pagmamay-ari rin naman ni Regis Romero under sa kumpanya niya na Pileco. Si Regis Romero ay may kumpanya yung R two Builders na ang saklaw na area ng mga komunidad na maapektuhan niya na balak palayasin, yung Aroma, Happyland, Vitas, at ito ngang Smokey Mountain.
Nag-umpisa daw po yung project dito is January daw po, pagpasok daw po ng January ng twenty twenty-six po kasi kailangan na daw po na, ah, alisin daw ito yung bundok para itayo daw po ito yung waste to energy.
Ang Waste to Energy Facility Project ang ibinibida ng national government sa kanang L G U bilang solusyon sa usapin sa basura at sa pagbaha. Pero malinaw na hindi. Kasi kung isipin mo, itong mga kapitalistang to yung problema ng pagbaha eh. Ngayon naman, itong si Regis Romero, binibida niya yung Waste to Energy Facility Project niya under ng ano niya, ng Pileco niya. Talagang inilako ito ni Bongbong Marcos eh sa dayuhang korporasyon sa Japan.
At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply.
We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. We must build new power plants.
Ang Waste to Energy Facility Project ay hindi isang renewable source of energy. Napatunayan ng maraming sektor, hindi ito pabor sa mga maralita dahil masama ito sa kalusugan, kabuhayan at kanilang paninirahan.
Uh, ganun talaga yung experience namin na uh, dito sa Smokey Mountain and, and in other sites, no, with our partners. Um, talagang mahirap makakuha ng information. We were following yung process, no, with our uh, partners, kunwari yung EcoWaste Coalition, working on the ground, um, uh, and also Reboot. At uh, tinitingnan namin, pina-follow namin nung, I think, nung uh, mga February or March pa lang, meron ng announcements ng public consultation. Uh, or yung uh, formally called the public scoping. Yung, uh, yung public scoping na to, mag-feed sa environmental impact assessment na process and eventually kung uh, mabibigyan nga ng environmental compliance certificate. So uh, sa proseso ng pag-follow namin ito, uh, napansin namin, no, sa una-una pa lang sa dalawang uh, unang dalawang public scoping, mga public consultation na ginanap, uh, very selective. Ito yung mga, ayon sa mga community members, very exclusive, no, yung, uh, yung mga public consultation na to. Uh, yung iba hindi sila pinayagang mag-join. Uh, yung iba ang sabi nila, uh, parang mga sampu lang yung yung uh, nag-join talaga sa consultation. Yung iba sabi nila, ah, nalaman lang namin yung may public scoping pala nung tapos na. Uh, and, and, and in fact, uh, halata, no? Halata kung tatanungin ng community, kulang talaga yung info nila, yung, yung information tungkol sa itatayong project. At tingin namin, uh, sign talaga ito na unang-una, hindi effective or hindi valid ang public scoping na nangyari.
Ayun nga po, nagkaroon po kami dito ng samahan na S M U S M, samahan ng magkakapitbahay sa Upper Smokey Mountain. Kami talaga is naninindigan na talaga na pag-awa ng Diyos is wala na magpapagiba at gusto namin antayin yung pakikipagdiagulo ni Mayor at kung ano po talaga yung magiging resulta sa amin. Yun lang naman po yung hiling namin, eh. Maipagdiagulo si Yorme, yung may-ari po sa amin para po inform po kami. Tapos maayos na proseso.
Illegal po ang ginagawa ng local government.
Ayan, dito na. Salam.
Oo, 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 oo.
Ito guys. Ito sila. Sige.
Yung, yung kaliwang kamay mo, ilagay mo dun sa ilalim ng ano.
Ah, dito.
Yung pinag-anuhan ng tubig.
Feeling. Jenny, sikat ka na, Jenny.
Dito ang kabuhayan, bukid eh. Yung maglinis ng taniman, eh, yun lang naman ang alam ng hanap buhay namin, yung gulay. Uh, diyan kami nabubuhay sa gulay. Kasi mahiwaga yan eh. Kaya masakit ang loob namin kapag kinuha itong lupa rito sa amin. Basta-basta lang kunin.
Sabi nga sa akin ng mga tao doon sa Smokey Mountain, yan dati si Isko, ito yung nangangalakal sa Smokey Mountain eh. Tapos doon, kinakain niya yung pagpag, ganyan. Tapos ngayon, nakalimutan niya na kami. Parang hindi na siya lumingon sa pinanggalingan niya.
Tumatatak din sa amin sa isipan namin na hindi dapat ganito yung mangyayari sa amin. Dapat yung ginagawa namin is may paroroonan. Kasi ang katwiran namin, naumpisahan na namin, dapat tapusin namin. Kung ano talaga magiging resulta, tatanggapin namin. Basta at least ginawa namin lahat ng mga kaya. Pero parang awa naman po is bigyan naman po kami ng maayos na tirahan.
Kung anong desisyon nila yung sa bahay, tungkol sa bahay naman, eh, yung mga nakatira, kung yun ang gusto nila, di bakit hindi natin suportahan sila, di ba? Tulad yung bunso ko, gusto niyo yung bahay. Di ba na kung ano na ipupusuhan niyo, di tuloy niyo yan kasi mabuti naman ang ginagawa niyo. Wala hindi naman ako nakaperwisyo ng tao. Kung magwawagi kayo, kung may tutulong sa inyo, salamat naman kung may tutulong sa inyo. Kasi walang ibang makatulong dyan, sa Panginoon, sa kay sarili niyo, sa mga ibang tao na tutulong sa inyo, wala nang iba. Kung kinakailangan na lumaban kayo na para sa inyo, di ba't di nyo gawin? Wala naman mawawala sa inyo eh. Wala naman mawawala sa inyo bunso. Basta importante, mag-ingat lang kayo. Basta na po nangyari sa buhay ko di sa bundok, di talagang ganda talaga. Talagang kung mahina lang ang tao eh, wala talaga eh. Iiyak talaga eh. Pero awa ng Diyos, binigyan ako ng lakas, kaya umabot pa rin ako ng ganito.
Yung eighty, ninety pang isang buwan, ano na yung panggastos sa susunod na buwan? Wala na po. Wala nang matitira. Yung pera, madali lang maubos, pero yung bahay nandyan dyan lang. Pwede namin balikan kung gusto namin.
Habang tumatagal po kami rito, unti-unti nauubos yung bahay namin sa lugar namin. Tirahan lang ang aming hiling. Ipairal lang sa amin yung batas na itinatag ng gobyerno para sa amin. Mayor, pakiusap po. Kami, nakikiusap po kami lahat dito. Harapin niyo naman po kami, bisitahin niyo po kami kung anong nangyayari sa amin. Kung may court order, pupunta pa ba kami rito? Wala! Kung may relocation, pupunta pa ba kami rito? Wala!